Hi friends! Happy New Year! Alam niyo po, itong mga panahong ito ay maraming mga tao ang nananalangin, nagsisikap at nangangarap na ang 2024 ay maging taon ng pagpapala, maging taon ng breakthroughs, maging taon na aasenso ang kanilang mga buhay. Kaya naman, ang marami sa pagsalubong sa bagong taon ay nagsusuot ng mga kulay na di umano ay maghatid sa kanila ng swerte. Sila din ay naghahanda ng mga bilog na mga bagay na di umano ay maghahatid din sa kanila ng swerte. Kumakain ng mga bagay na mga malalagkit na di umano ay magpapadikit sa kanila ng swerte at maghahatid sa kanila ng pag-angat ng buhay para sa bagong taon. Pero pakinggan niyo pong mabuti ito, sapagkat sa Bible may itinuturo na malinaw kung paano aangat, aasenso ang ating mga buhay ayon mismo sa ating Panginoong Diyos. Hayaan niyo pong basahin ko ang Joshua chapter 1 verse 7. Sabi ng Bible, "Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go." Verse 8, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success." Maliwanag po ang itinuturo ng banal na kasulatan kung paano ang ating buhay ay maiaangat sa taong ito. At ito po ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pagsunod sa kanyang kautusan. Alam niyo po, may dalawang halos buong chapter sa Bible, ang Deuteronomy chapter 28 at Leviticus chapter 26, kung saan in-enumerate ng ating Panginoong Diyos ang mga pagpapalang ibibigay niya sa magtatapat talaga sa pagsunod sa kanyang kalooban. Hayaan niyo pong basahin ko ang Deuteronomy 28. "At mangyayaring, kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa.
At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang Panginoon mong Diyos. Magiging mapalad ka sa bayan, magiging mapalad ka sa parang, magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa, ang bunga ng iyong mga hayop, ang karagdagan sa iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan. Magiging mapalad ang iyong buslo at ang iyong palayok. Magiging mapalad ka sa iyong pagpasok. Magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Pasasaktan ng Panginoon sa harap mo ang iyong mga kaaway na nagbabangon laban sa iyo. Dito po sa verse 9, itatatag ka ng Panginoon na isang banal na bayan sa kanya, gaya ng kanyang isinumpa sa iyo. Meron pa po sa Leviticus chapter 26 verse 3. Kung lalakad kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan at iingatan ninyo ang aking mga utos at inyong tutuparin, ay maglalagak nga ako ng ulan sa kapanahunan, at ang lupain ay pakikinabangan, at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga, at ang iyong mga pag-iik ay aabot hanggang sa pag-aani ng mga ubas, at ang pag-aani ng ubas ay aabot hanggang sa paghahasik. Kakanin ninyo ang inyong pagkain na sagana, at tatahan kayong tiwasay sa inyong lupain. At magbibigay ako ng kapayapaan sa lupain, at mahihiga kayo. At ito po ang sabi niya sa verse 10, at kakanin ninyo ang malaong kinamalig at inyong ilalabas ang luma dahil sa bago. Napansin niyo po ba at napakinggan ang sabi ng ating Panginoong Diyos? Yun daw pong luma ilalabas ninyo, hindi dahil kailangan ninyo, kundi dahil may bago na. Kumbaga, yung Diyos, pararamihin niya yung pagpapala sa iyo na meron kang sapat na ipapalit doon sa mga dati mo na ginagamit. Ang sabi niya pa, yung pag-aani, paaabutin niya na nag-aani ka pa, meron ka na namang aanihin, at yung inani mo, hindi mo pa nauubos, meron ka na namang aanihin na bago. Alam niyo po, ito ang pangako ng pagpapala ng ating Panginoon Diyos sa lahat ng magtatapat. Alam niyo po, ang subukan nating gawin sa taong 2024 ay lubusang magtapat, sumunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, sapagkat kaakibat nito ang ibayong pagpapala. Kung pangarap niyo pong umasenso, pangarap niyo pong umangat ng kaunti ang ating mga buhay, pangarap din po yan ng ating Panginoong Diyos para sa inyo at sa inyong pamilya. Subukan po nating sumunod ng lubos sa Kanya. Because even now, we can live God's Word in this world.